Mabigat na ang tiyan, mabilis kang mapagod, at tila mas maikli na ang hininga. Mga palatandaan ba ito na hindi mo na maibabalik ang dating lakas mo? O baka iniisip mo na sa edad mong ito, tapos na ang lahat ng bagay na may kinalaman sa pagmamahal, lambing, at intimacy? Mali yan. May 10 katotohanang sinusuportahan ng agham, hindi mamahaling lunas, hindi rin mga komplikadong prosedura, mga simpleng hakbang lang sa pang-araw-araw na buhay na pwedeng magbukas ng pintuan sa mas masayang, mas malusog, at mas meaningful na pagtanda. Pero ang mga ito ay tungkol sa isang paksa na bihirang pag-usapan kapag senior na ang isang tao. Ito ang usapin ng intimacy at pagtatalik sa katandaan. Habang ang lahat ay nagfo-focus sa mga bawal, bawal ang asin, bawal ang asukal, bawal ang masyadong aktibo. Una, ang cardiovascular na tagumpay. Si Mang Pedro, 83 taong gulang, dating mechanic sa Marikina, at ngayon ay retirado na naninirahan kasama ang asawa niyang si Aling Rosa. Nitong nakaraang taon, napansin nila na mas mabilis siyang hingalin, mas madalas ang chest discomfort, at mas limited na ang mga physical activities nila bilang mag-asawa. Pero isang gabi, habang nag-uusap sila tungkol sa mga nakaraan nilang alaala, nagkakaroon sila ng mababang pero meaningful na intimate moment. Wala itong kinalaman sa intense physical activity, simpleng yakap, halik, at gentle physical closeness lang. Kinabukasan, napansin ni Mang Pedro na parang mas ginhawa ang pakiramdam niya sa dibdib. Hindi ito himala, ito ay siyensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sexual Medicine noong 2023, ang pagtatalik ay isang uri ng moderate exercise na nakakatulong sa cardiovascular health ng mga seniors. Sa bawat sexual activity, tumataas ang heart rate ng natural, bumubuti ang blood circulation, at nagiging mas active ang entire circulatory system. Para sa mga seniors, ang sexual activity ay katumbas ng 30 minutes na light walking o gentle stretching. Ang pagkakaiba, mas enjoyable ito at may emotional benefits pa. Ang mga pag-aaral sa European Heart Journal ay nagpapakita na ang mga seniors na sexually active ay may 20 to 30% na mas mababang risk sa heart disease kaysa sa mga walang sexual. Dalawa, ang immune system na rebolusyon. Maraming seniors ang napapansin na mas madalas na silang magkakasakit, sipon, ubo o simpleng pagkakahapo. Pero may isang natural way para mapalakas ang immune system na hindi involve ang vitamins o supplements. Ayon sa research sa Psychological Reports Journal, ang mga taong may regular sexual activity ay may significantly higher levels ng immunoglobulin A, isang antibody na tumutulong sa katawan na labanan ang mga infection. Ang immunoglobulin A ay ang first line of defense ng katawan laban sa bacteria at viruses na pumasok sa respiratory at digestive tract. Sa mga seniors, ang immune system ay naturally bumababa dahil sa aging process. Pero ang sexual activity ay nag-stimulate sa production ng mga natural killer cells, mga white blood cells na response. Tatlo, ang mental health na breakthrough. Sa bayan ng Antipolo, may isang dating teacher na si Aling Carmen, 75 taong gulang.
Matapos siyang maging biyuda, napansin ng mga anak niya na mas madalas siyang malungkot, mas tahimik, at tila nawala ang dating sigla. Hanggang sa nakilala niya si Mang Ernesto, isang fellow senior na equally lonely. Hindi agad naging romantic ang relationship nila. Nagsimula sa friendship, sa mga coffee talks, hanggang sa naging comfortable na sila sa physical closeness, simpleng hawakan ng kamay, yakap, at eventually, intimate moments. Ang mga anak ni Aling Carmen ay surprised sa transformation niya. Bumalik ang tawa, ang energy, at ang positive outlook sa buhay. Ang science behind nito ay fascinating. Ayon sa mga pag-aaral sa Archives of Sexual Behavior, ang sexual activity ay nag-trigger ng release ng oxytocin, serotonin, at dopamine, ang tinatawag na happiness hormones. Ang oxytocin ay specifically responsible sa feelings of bonding at attachment. Habang apat, ang pain management na sorpresa. Maraming seniors ang nakararanas ng chronic pain, arthritis, back pain, joint stiffness, o muscle aches. Ang karaniwang approach ay pain medications, physical therapy, o mga expensive treatments. Pero may isang natural pain reliever na libre at available anytime. Ang sexual activity ay nag-trigger ng massive release ng endorphins, ang natural painkillers ng katawan. Ang endorphins ay 20 times more powerful kaysa morphine sa pain-relieving capacity. Ayon sa mga pag-aaral sa Pain Journal noong 2022, ang sexual climax ay nakakapag-provide ng pain relief na tumatagal ng up to 24 hours. Para sa mga seniors na may osteoarthritis o fibromyalgia. 5. Ang sleep quality na transformation. Isa sa pinakakaraniwang problema ng mga seniors ay ang poor sleep quality. Mahirap matulog, madaling magising, o restless ang sleep. Pero may isang natural sleep aid na mas effective pa kaysa sa sleeping pills. Ayon sa research sa Journal of Sleep Research, ang sexual activity bago matulog ay significantly nag-improve ng sleep quality. Ang dahilan ay ang combination ng physical exhaustion, muscle relaxation, at hormonal changes na nangyayari after sexual climax. Ang prolactin, isang hormone na na-release after orgasm, ay may natural sedating effect. Ang cortisol levels, ang stress hormone na karaniwang pumipigil sa maayos na tulog, ay bumababa din significantly after sexual activity. Samantalahin sa oxytocin release, nagiging mas relaxed at peaceful ang feeling bago matulog. Para sa mga seniors na 6, ang skin health na revelation. Habang tumatanda, mas visible ang aging signs sa balat, wrinkles, age spots, dryness, at loss of elasticity. Pero may natural anti-aging treatment na galing mismo sa loob ng katawan. Ang sexual activity ay nag-boost ng collagen production. Ayon sa mga studies sa Dermatology Journal, Ang increased blood flow during sexual arousal ay nag-deliver ng more oxygen at nutrients sa skin cells. Ang EEA na na-release during sexual activity ay may proven anti-aging effects sa balat. Bukod dito, ang improved circulation ay nakakatulong sa faster cell regeneration at healing. Ang mga seniors na sexually active ay mas glowing ang complexion, mas firm ang skin, at mas delayed ang appearance ng fine lines. Hindi ito superficial vanity, ito ay reflection ng overall cellular. 7. Ang bone strength na discovery. Ang osteoporosis ay isang major concern sa mga seniors, lalo na sa mga kababaihan. Ang mga traditional recommendations ay calcium supplements, vitamin E, at weight-bearing exercises. Pero may additional approach na hindi alam ng karamihan. Ang sexual activity ay considered na mild weight-bearing exercise na nakakatulong sa bone density maintenance. Ayon sa research sa Bone Journal noong 2024, ang mga seniors na physically active sa intimate relationships ay may slower rate ng bone loss compared sa sedentary counterparts. Ang testosterone levels sa mga lalaki at ang natural estrogen boost sa mga babae. 8. Ang cognitive function na enhancement. Ang memory loss at cognitive decline ay isa sa pinakataporang aspect ng aging. Pero may natural cognitive enhancer na accessible sa lahat ng seniors na may willing partner. Ayon sa mga neurological studies sa Brain Research Journal, ang sexual activity ay nag-activate ng multiple brain regions simultaneously. Ang hippocampus, na responsible sa memory formation, ay mas active during at after sexual encounters. Ang prefrontal cortex, na involved sa decision-making at problem-solving, ay naging mas sharp din. Ang increased blood flow sa brain during sexual arousal ay nag-deliver ng more oxygen at glucose, ang primary fuel ng brain cells. Ang neuroplasticity, o ang ability ng brain na mag 9. Ang hormonal balance na restoration. Sa aging process, maraming hormonal changes ang nangyayari na nagko-contribute sa various health issues. Pero ang sexual activity ay natural hormone regulator na nakakatulong sa maintaining optimal hormonal balance. Ang testosterone levels sa mga lalaki ay naturally bumababa sa aging, na nagiging cause ng decreased energy, muscle mass, at libido. Pero ang regular sexual activity ay nag-stimulate ng natural testosterone production. Ang use it or lose it principle ay applicable sa hormonal health. Sa mga kababaihan, ang sexual activity ay nakakatulong sa natural lubrication production at maintain. 10. Ang relationship satisfaction na deepening. Para kay Mang Roberto at Aling Luz, mag-asawa ng 53 taon, ang intimacy sa kanilang senior years ay naging mas meaningful pa kaysa noong kabataan nila. Walang pressure, walang competition, walang insecurities. Ang natitira lang ay pure connection, trust, at unconditional love. Ang sexual intimacy sa senior years ay hindi tungkol sa performance kundi sa emotional bonding. Ayon sa mga relationship studies sa Journal of Marriage and Family, Ang mga senior couples na may active intimate life ay may significantly higher relationship satisfaction at emotional stability. Ang physical touch, kahit simple lang na cuddling o kissing, ay nag-release ng bonding hormones na nakakapag-strengthen ng emotional connection. Sa mga couples na nagsasama na ng decades, ang intimacy ay nagiging renewal ng commitment at appreciation sa isa't isa. Ang communication na required para sa comfortable sexual experience ay nakakatulong din sa overall relationship communication. Ang mga couples na open sa usapin ng intimacy ay mas open din sa ibang important topics, health concerns, financial planning, family issues. Mga bonus na benepisyo. Una, ang social confidence na boost. Ang mga seniors na sexually satisfied ay mas confident sa social interactions, mas outgoing, at mas willing na mag-engage sa community activities. Dalawa, ang longevity factor. Ang mga longitudinal studies ay nagpapakita na ang sexually active seniors ay may longer life expectancy compared sa mga walang intimate relationships. Ang combination ng physical, emotional, at social benefits ay nag-contribute sa overall life satisfaction at will to live. 10 benepisyong walang bayad: cardiovascular health, immune system boost, mental wellness, natural pain relief, better sleep, skin health, bone strength, cognitive enhancement, hormonal balance, at deeper relationships. Los dalawang bonus na factor, social confidence at longevity. Hindi mo kailangang mag-invest sa mamahaling supplements o procedures. Hindi mo kailangang maghanap ng miracle cures. Ang sagot ay nasa natural na capacity ng katawan mo para sa love, connection, at intimacy. Sa gintong edad, hindi pa tapos ang kwento. Isa itong simula ng mas mature, mas meaningful, at mas fulfilling na chapter ng buhay. Ano ang una mong gagawin para buhayin ulit ang intimacy sa inyong relasyon? O kung single ka, paano mo planong buksan ang puso mo sa possibility ng connection? May natutunan ka? Ibahagi mo sa kapamilya o mga kaibigan na senior din may sariling karanasan tungkol sa love sa later life. Ikwento mo sa comments. Sa bawat kwento mo, may taong natututo at nagiging inspired. Sumama sa amin para sa susunod pang revelations tungkol sa healthy aging. Maraming salamat at sana sa bawat araw mo bukas, maalala mong kaya mo pang magmahal at mahalin ng walang kahihiyan, walang takot, at walang hangganan.